Hindi na nakausad ang Gilas Pilipinas sa FIBA Olympic Qualifying Tournament kasunod ng semifinals matchup kontra Brazil nitong Sabado ng gabi. Si Rafael Bandayrel sa detalye. Rise and shine, Rafael.
Tapos na ang Cinderella story ng Gilas Pilipinas sa FIBA Olympic Qualifying Tournament sa Riga, Latvia. Pinadapa ng koponan ng Brazil ang mga Pinoy 71-60 sa semifinals ng naturang torneo. Sa unang dalawang kanto, mainit ang naging laro ng pambansang koponan. Sa katunayan, lumamang pa ang Gilas 33-27 pagsapit ng halftime. Pero gumuho ang momentum ng Gilas sa third quarter nang magpakawala ng 11-0 run ang mga Brasileño sa pangunguna ng dating NBA players na sina Bruno Caboclo at Marcelo Huertas. Sa kabila ng pagsusumikap na makahabol sa fourth quarter, naubusan na ng oras ang Gilas Pilipinas. Dahil dyan, dito na nagtatapos ang pangarap ng Gilas na makapasok sa 2024 Paris Olympics. Sabi ni Coach Tim Cone, talagang makirot ang pagkabigong ito.
It's funny, we didn't expect to be here, but then when we got here, we expect to win. So it's very painful that we didn't.
Dagdag pa ni Cone, malaking kawalan si star center Kai Sotto na hindi nakapaglaro sa semis matapos makatamo ng rib injury sa laro kontra sa Georgia sa group phase. Aminado naman si Dwight Ramos na talagang hindi maganda ang naging performance ng buong koponan.
It just takes one night you don't show up and play your best and you lose. That's how good the teams are here. So today we just didn't play our best and Brazil beat us.
Sa ngayon, mahihinto muna ang aksyon para sa ating pambansang koponan. Gayunpaman, muli silang maglalaro sa Window 2 ng FIBA Asia Cup Qualifiers na idaraos sa paparating na Nobyembre. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.